Ikaw ba ay hindi na kinakausap o hindi na pinapansin o hindi na iniisip ng partner mo at ikaw ay dead man na talaga sa kanya? Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? At isa itong paraan para magkaayos at maging okay kayong dalawa ng partner mo. Pwes gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo. Basta gawin itong ritual na buo ang loob mo at dapat gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin itong ritual bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat at maliit na papel. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos ay hawakan saglit ang papel, pakatitigan mo ito ng maigi, titigan mo lamang ang pangalan niya na nakasulat sa papel. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito habang ikaw ay nakatitig sa papel na may nakasulat na pangalan niya. Pangalan at apelyido. Sa pamamagitan nitong ritual na gagawin ko ngayon, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay ilagay itong papel sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo, ay pw- ay pwede mong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta. At kung ito ay nasa safe lamang at safe lamang ito sa loob ng punda ng unan mo, ay pwedeng hayaan mo lamang ito basta gabi-gabi mong uunanan ang papel na may nakasulat na pangalan niya. At paniguradong siya ay matataranta sa kakaisip sa iyo sa lahat ng oras. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay pwede mong sunugin ang papel. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.